Sa gitna nga po ng anunsyo ng Department of Health kaugnay sa tumataas na kaso ng dengue, ipinapaalala ng PhilHealth sa publiko na mayroon pong benefit package para sa dengue. Ayon sa PhilHealth, mula sa dating sixteen thousand pesos, nasa forty-seven thousand pesos na ang coverage rate sa pagpapaospital para po yan sa severe dengue. Habang nasa nineteen thousand five hundred pesos naman ang coverage para sa mild dengue cases mula sa dating ten thousand pesos. Ang mga bagong package rates na ito para sa dengue ay kabilang yan sa mga pinahusay pa at na-rationalize noong nakalipas na taon alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na patuloy na mapabuti pa at mapanatili ang mas magandang health insurance coverage para sa mga miyembrong nangangailangan ng medical treatment. Kasabay nito, nagpaalala din si uh, P C E O Edwin Mercado sa lahat na magsagawa ng preventive measures at magpakonsulta ng maaga, lalo na kung nakakaranas na ng mga sintomas ng dengue tulad ng mataas na lagnat, matinding pananakit ng ulo, pananakit ng likod ng mata, pananakit ng kalamnan at kasukasuhan, gayon din ang pantal sa balat. Kung nakakaramdam naman ng sintomas ng dengue o anumang sakit, puman-, pumunta po agad sa inyong napiling konsulta package provider. Ang konsulta package nga po ay agad na magagamit yan ng lahat ng miyembro at dependents ng libre at wala po yang bayad.